Sa mga kaTechRam mo natin, sa ngayon po ay uh, papunta ho tayo kay tatay. Gusto kong makita at makamusta po yung asawa niya at makita po yung kalagayan po ng buhay po nila.
Oh, ano ka? Okay naman.
Ito, diretso.
Mm.
Di ka, kumaliwa, kumanan ka.
Kanan.
Tapos kumaliwa ka ulit.
Lo, gaano pa ako kalayo?
Lapit na.
Mm.
Isang ikot na lang, isang kanan. Sasabihin ko sa'yo.
Ah, isang ikot pa.
Oh, kakaliwa tayo.
Mm. Sabi niyo kanina, two minutes, Lo. Kakaliwa po sa may kanto.
Kakaliwa lang. Oh, tandaan lang pag ano kasi malapit na yan.
Mm.
Pagdating sa kanto, kaliwa.
Malayo, malayo-layo rin, no, Lo.
Kaliwa nga eh.
Itong kaliwa natin tayo.
Kumaliwa.
Mm.
Oo, kakaliwa tayo dito.
Oh. Isang kapraso lang yan.
Ay, sige. Nalungkot ako kay...
Ilagay mo dito sa tabi lang.
Ah, dito lang ho tayo.
Oh, dito. Oh.
Mababa na ho tayo dito.
Ay, ano na yan.
Oh, wait lang, Lo.
Sisi.
Wait lang, Lo. Sandali po. Oh, sige po, Lo. Mm-hmm. Ako na to, Lo. Pagbigyan niyo na ako. Nagkala. Oh. Saan po yung bahay niyo dito?
Hi, vlog.
Ay, La.
Hola.
Bless po. Kamusta po kayo?
Mabaliw.
Nadapa po si Lolo eh.
Saan?
Tumambling po doon sa pababang daan.
O, ano nga na? Naku.
Hello? Ano niyo po siya?
Na. Ano mo nga?
Baliw vlog.
Ano ko yan?
Ah, bunso niyo.
Ano ka, ano ka? Ano nangyari?
Wala.
Natambling po siya doon sa ano.
Ma, ano nararamdaman mo ngayon?
Wala.
May, may sugat po.
Nangyari?
Tumambling po siya.
Wala, wala.
Saan?
Doon po sa may ano doon.
Baka ano, kasi sobrang na tinda ni tatay.
Dito sa ito na.
Oo nga po eh.
Pahinga ka na kasi, huwag ka na magtinda.
Sobrang sipag po niya.
Eh, marami siya pakain kasi.
Ano? Ano?
Wala.
Ano? Ano?
Tama na yung
Ano?
Pa-check up ka?
katitinda nyo na yan.
Wala.
Ha?
Eh sabi ko, sabi ko dadalhin ko sa ospital, ayaw po eh.
Disgrasya na kayo niyan.
Wala ako naman nararamdaman eh.
Wala kang naramdaman?
Eh, baka ngayon lang. Hindi ba
Pero kanina po,
Kaya huwag kang kainin to pag
tumama ulo mo?
oh, kanina po may may dugo yung ulo.
nararamdaman ka na.
Pero pinunasan ko na po.
Yan, tingnan mo nga.
Wala, wala.
May sugat sa ulo to.
Wala, wala.
Anong wala eh.
Mamaya.
Biro lang po.
Ay.
Tinignan ko lang gano'n kaka.
Mamaya na tayo mag-usap.
<laughs> Biro lang.
Hindi, vlogger kasi siya eh.
Tatay, tumigil ka na kasi katitindahan mo ng ice cream na yan.
Biro lang po ate.
Ayan, luto na.
Mga anak niyo sila.
Nakanervyos eh.
Opo.
Oo.
Kayo.
Ito, asawa ko.
Sige pa, upuin niyo na ako siya. Kuya Mon, ang sipag ng papa mo, no?
Kaya ako. Okay. Siya rin.
seventy-two, hindi pa tumitigil, maghanap buhay para...
Oh, okay.
Para kanino ba? Sa lahat ba? O...
Sa lahat. Eh, dito kasi mga...
Ito, mga, hindi. Itong, mga apo ko yan sila lahat. Itong, halika dito, Yeyeng.
Opo.
Ayan.
Yung o yung lumapit ka dito, Yeyeng.
Sino po ba lahat ang binubuhay ni Lolo? Gusto ko malaman.
Lapit dito. Yung lalaki, halika.
Ayan, halos lahat. Halos lahat. Tulad yan, ako, wala akong pasok.
Halika.
Akin na.
Dito ako umaasa kay tatay.
Tignan ko lahat yung mga binubuhay ni Lolo.
Yung lalaki, si Yeyeng.
Doon ka. Yung binubuhay. Nasa binubuhay lang, hindi alam siguro sampu yan sila.
Tawagin mo.
Kasama, lahat pa ako nun.
Ah, tama nga sinabi niya.
Ang, ang, dat, ang nandito talaga talagang binubuhay nito, yung apo kong si
Um,
Ariel.
Ariel, yung apo ko na yung Lowem, kasi iniwan niya ng ina
Ah.
ito yan, panganay.
eight months, ako na nag-alaga.
Ah.
Ngayon, itong mga ito,
Tawagin mo yung mga ano mo.
Tawagin mo.
ay tawagin dito sila, Nobe.
Yan.
Mga pinsan mo, mga ano mo kapatid.
Yan, tatlo. Si Ariel, apat.
Tumabi.
O, pasok, lumapit kayo dito para kayo mga taong bundok.
Wala na, malalaki na kasi yung ibang pinalaki ni tatay. Mga binata na.
Ah.
Lumapit kayo rito.
Ilan yun?
Ano,
Baki, si, marami, marami siguro may sila sa, sa ngayon kung pagsasama-sama kami lahat, mga, yung mga apo niya lahat, dito nasa fourteen.
Wala pa.
Dito, dito kayo.
fourteen.
Hmm. Ito, yan, tatlo. Yan, bago lang yan sila dito.
Na, wag na kayo mahiya. Gusto ko kayo makilala. Tara dito. Ito yung mga binubuhay.
Sige na.
Ang tatangkad pa.
Sige na.
Pa dyan, may mas
Sige na, lapit na.
Oo.
malalaki pa dyan. May mas matatanda pa sa kanila.
Nasaan? Tara, ate.
Kaso wala.
Dito, dito kayo, dito.
Ito. Si ate, anong pangalan mo ate?
Dito.
Novi? Ilang taon ka na? sixteen, nag-aaral? Oo, pagbutihan na. Tapos si ate.
fourteen.
Hindi, anong pangalan mo? Paula. fourteen, nag-aaral? Okay.
Ito, ito yung isa, yung lalaki.
Pinagbubutihan ba yung pag-aaral? Nasaan yung isa?
Ito, dito, lalaki, si Ariel, grade nine.
Ito naman si Kuya Ariel.
Ito, alaga ko talaga. Oo. Bali, nine months din yan inalaga ko. Akin na ito, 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 ito.
Parang ibig niyo sabihin, mga anak-anakan niyo na ho yan. Ginawa niyo nung...
Oo, bali itong dalawa to.
Dito muna ako kay ate. Pangalan natin. Ilang taon? Pinagbubutihan na pag-aaral. Okay, tama yun. Kuya? Ilang taon? Pinagbubutihan din. Okay. Si ate?
Nobi po.
Ilang taon? Pinagbubutihan. Okay. Grade pala ate.
Nine.
Nine, ten.
Ten.
Anong grade mo na? Grade three. Kuya, pangalan?
Ariel po.
Ah, ilang taon?
Fifteen po.
fifteen. Pinagbubutihan na pag-aaral.
Opo.
Okay. Anong grade?
Nine.
Nine. Si Kuya, anong grade mo nga?
Ano?
Four. Kanina ang pangalan mo, sabi mo, Ro... Luan?
Luen.
Ro...
Luen.
Lu M.
L O U E N.
Lu M.
Ah, Luen.
O sabi ni Kuya, hindi masyadong pinagbubutihan.
<laughs> Nagsabi ng totoo.
Okay. Ito, pangalan natin.
Pangalan mo daw, anak. Adi.
Pangalan mo?
Uy! Adina!
Uy, sagot.
Yan.
Hindi na.
So, tayo yung magsalita. Ito po yung binubuhay niyo, Lolo.
Oo.
Anong gusto niyo sabihin kay Lolo?
Maraming salamat po kay tatay.
Hmm.
Tunos. Pwes-pwesin kamay mo.
Ramdam ko yung ano ni Lolo. Pagka yung, yung nararamdaman kasi ni Lolo, parang yung ginagawa niyang sakripisyo, yung kaya siya naiyak.
Ano mo? Sabi mo.
Sobrang saya na nagagawa niyo ho yun, Lolo. Na nagawa niyo ho yun sa kanila. Oh, naiyak na si Lolo.
Opo.
Kaya kahit anong gusto mo sabihin kay Lolo?
Maraming salamat sa pag-aalaga niyo sa amin, pagpapakain.
Hmm.
Yun lang po.
Kuya, ate,
Thank you din.
bakit ka nagte-thank you?
Kasi po ano, pinakain niya po kami tsaka inalagaan.
Hmm. Ikaw. Ano gusto sabihin kay Lolo? Okay, ate.
Ganun din po. Thank you din po.
Hmm. Ikaw, anong gusto?
Salamat sa tatay.
Hmm.
Thank you din.
Kayo yung... Ah.
Pag-aalaga niyo po sa amin po kalaki.
Hmm. Ay, nako. Napaka-bless nyo. Hindi lahat ng mga bata, hindi lahat ng mga kabataan ngayon, merong ganyang lolo, may ganyang lola, na tinitiis lahat, nagsasakripisyo. Alam nyo yung pagpapagal niya, yung, yung nagbebenta siya ng gano'n, kahit mainit. Tapos na, napunta siya sa malalayo. Alam niyo ba, sa, sa kami nagkakita ni lolo niyo? Doon pa kami sa
Punduan.
Unduan.
Punduan, mga lugar ng mga kababayan natin dumagat.
Malayo yun. Oo nga kasi.
Kung hindi niya kayo mahal, hindi niya gagawin yon. Mahal niya kayo, kaya kahit malayo yung ginagawa ni Lolo, kahit mahirap, nabibilid siya buong araw sa kanyang hanap buhay, ginagawa niya kasi mahal niya kayo.
Ay, ikaw mo po kasi.
Kaya, bilang ganti, ang pwede niyo maiganti ngayon kay Lolo, mag-aral ng...
Dito ka, dito. Dito man.
Oh. Okay, isa pa. Ang di pagsunod sa mga magulang, anong nangyayari?
Ang mais kanina.
Ha?
Ano?
Inahampas ng kahoy. Ano pa?
Tama.
Ang di pag...
Lumalaking pasaway.
Lumalaking pasaway. Kuya.
Yan, sige, pag kayo, oy.
Ah, ano pa? Ang di pagsunod sa magulang, ano nangyayari?
Ael, pag nakagat ka ng aso dyan, kasalanan ninyo yan, ha?
Look, urong kayo, urong.
Suwain.
Hindi pa naman baso, hindi pa naman nangangod, ayan, nangangagat na ng bigla.
Baka abutin kayo ng aso.
Ito pa yung aso na yan.
Ang di pagsunod sa mga magulang natin ay napapahamak. Okay. Baka pwede niya namang i-hug and kiss si Lolo. Ako yung baka naman ano. Nagagawa niyo ba kay Lolo at Lola yan?
Hindi.
Kay nanay Lola lang po.
Kay Lola Ko.
Mas ano sila kay nanay eh.
Kay mas close sila.
Mas close sila kay nanay.
Okay. O sige, gusto kong makita yung hug and kiss niyo kay Lolo.
Sino tali nito?
Okay lang?
Tali mo na muna.
Sabay-sabay kayo.
Love, love mo daw Lolo Bading.
Sige, huwag na kayong mahiya. Hug and kiss si Lolo.
Kiss mo daw si Lolo Bading.
Love, love daw si Lolo Bading.
Love, love.
Kiss mo daw si Lolo Bading, dali.
Mm. Okay, sige. Mag-uusap lang kami nila Lolo at Lola.
Love, love ikaw kay Lolo Bading.
Welcome. Ipa- ipakita niyo yung lagi, ipakita niyo lagi yung pagmamahal niyo kay Lolo at Lola. Kasi madalang lang yung ganito. Ang sipag po ng asawa niyo. Ilan taon na kayo magsasama?
Ano na, matagal na mga nineteen seventy-nine.
nineteen seventy. Oh my God, eh de forty-three years, forty-four years na. Nasaan po yung panganay?
Ang panganay, ayun, yung babae.
Ayun.
Yung kanina naka-green.
Ilan taon na po kayo?
forty-three po.
Ilan po anak mo?
Apat. Kaso wala na akong maliit, lahat na may mga pamilya. Ako lang dun nandito sa puder ng nat magulang ko.
Ah, thank you po sa pagbantay sa kanila.
Kasi dati kasi hinatid dyan si tatay tinaga. Kaya nagulat kami.
Oo nga eh, ayan o.
Hinatid din yan doon. Dati dito may naghatid sa kanya.
Mm.
Tinaga siya, pinagtripan ng, ano, pinagtripan siya sa San Mateo. Ito, yung dito niya, tinaga siya, pinagtripan siya ng security guard na adik.
Adik.
Mm.
Adik, adik yun.
Eh, biglang may pumunta rito sa amin. Ganun din, yung pagpunta niyo, akala namin disgrasya na naman.
Nagulat kami, baka
Ah.
Kaya sa, nagulat kami.
kung ano nangyari.
Ilan taon na po yun?
Ano na, ilang years na yun, tay?
Meron mga thirteen.
Ayan, yung taga, yung ano niya, pilat niya rito.
Oo nga po eh. Pakita mo ulit, Kuya August.
Taga yan.
Ano yung pati tayo nga ah.
Oo,
Ate yan, ate.
Paki- wait lang, Lo.
Tayo lang yan eh.
Huwag niyo i- ano, Lo.
Bakbak yan.
Ayan po siya. Oh.
Kaya nagulat kami kanina na na alarma ako.
Gulat ako, kala ko ano nangyari.
Kasi kala ko na naman, pinagtripan na naman siya sa pagtitinda. Kasi sabi ko nga sa kanya, huwag na siya nagtitinda kasi nga, hindi naman na niya kaya.
Mm.
Tsaka kagaya niyan, pagtitripan siya, eh, hindi naman siya agad-agad matutulungan.
Ah. Hindi, hindi niya naman masisi. Tingnan niyo naman po. Tsaka ang dami niyo pala.
Opo.
Huwag mo sabihin pati ikaw, ate.
Opo, dito po ako sa kanila nakatira.
Hindi, ibig ko sabihin.
Pero hindi, may sarili akong, hindi ako sakop ng tatay ko.
Ah, kukunin ko sana yung sinturon ko.
<laughs> Hindi.
Okay.
Hindi ako sakop.
Natutulungan niyo po si Lolo.
Pag meron po, nagbibigay naman. Kasi yung mister ko, madalang naman siya umuwi tuwing ikalawang linggo umuwi.
Mm.
Pag meron, meron.
Mm.
Nagbibigay naman kahit paano.
Uh, sino ba nakakatulong ni Lolo sa mga ibang apo niya?
Yung magulang nila, pagka sumasahod, yung nagpapadala, magbibigay din naman sa kanila.
Mm.
Sabi niya. Oh, baka may gusto ko kayo sabihin sa, yung hindi niyo pa nasasabi, baka gusto niyo, baka may message. Upo kayo. Ano pong gusto niyo sabihin sa napakabait niyo na tatay?
Ah, syempre, love na love ko yung tatay ko kahit na kahit na minsan nag- nagtatalo kami, hindi, ano, hindi kami kakasundo.
Mm.
Syempre, mahal ko yung tatay ko. At saka, the best yan.
Mm.
Kahit na matanda, sige, hanap buhay para sa mga apo.
Oo nga, no? Nakaka-proud talaga yung ganyan ka, Teka. Ako sobra ako napaproud yung mga ganyang mga lolo't lola na nagsasakripisyo para mapakain yung mga apo, no?
Mm. Mga apo niya. Sila lang naman ng dalawa eh. Kung wala lang silang, kasi may ay, apo silang talagang nag-aaral na dalawa. Yung isa tsaka yung grade nine. Yung talagang pinaka, ana, anuhan nilang obligasyon na
Grade nine saka grade four.
Mm.
pakainin, pag-aralin.
So, nagpapadala ng mga magulang yung mga
Oo, yung iba naman nagbibigay naman yung mga magulang.
Mm. Uh, kay Lola po, ano pong gusto
tubig.
Mm.
niyo sabihin kay nanay?
Anay, kahit nasa siyempre pasaway ako, siyempre mahal ko pa rin kayo dahil kayong aking ina.
Mm. Paano nasabi niyo pasaway kayo?
Ay hindi, minsan, minsan, pagka ano, sumasagot ako, ganun.
Paano, paano kayo nagiging pasaway?
Pagka hindi, minsan hindi kasi kami nagkakantina ng, ano, ng mga bagay. Halimbawa, may narinig ako na salita lang na hindi ko, minsan hindi ko nagustuhan, sasagot, nasasagot ko siya.
Mm.
Ganun lang.
Gusto ko lang makita yung tinutuluyan ni Lolo. Nandun kasi kami sa ano, sa Bitbit Kuya Mond, nagpapagawa kami, nagpapagawa kami mga bahay doon.
Ah, sa gitgit.
Eh, yun nga, nakita ko si Lolo.
Oh.
Ano, natutulog si Lolo.
Ito, ito. Hindi mo na ito. Ito lang talaga kami ngayon.
Saan po kayo dito?
Dito. Dito.
Ito, tulugan yung mga apo ko.
Ah, sa akin yan.
Ito, kasi hindi ako pwede sa ito. Ito, tulugan ko. Ito.
Lo? Lola?
Ito.
Diyan ho kayo?
Dito ako natutulog. Ito, dito sila.
Hmm.
Yung mga apo ko na yun nagsialis, dito yan sila natutulog.
Mm. Ito pala yung bahay nila Lolo.
Ah.
Ilan taon na ho kayo, Lo, dito?
nineteen ano pa kami?
nineteen eighty.
Sa bagay,
nineteen eighty-four.
Ay,
lupa ko kasi nila Lolo to.
Oo, lupa. Bagsak kami galing kaming Balintawak.
Uh,
Binagsak kami dito. nineteen eighty-four kami binagsak dito.
nineteen eighty-four, wala pa ho pala ako. Ay, hindi, one year na ako. Tao na ako nung ano.
Ano, anak ko noon eh, dalawa lang.
Mm, dito kayo, Lo.
Tabi niyo na tong mga apo niyo pala dito.
Oo, oh, dito sila.
Hindi, sila dito ako.
Ah, saan?
Ito sila, may apo akong nagtatrabaho andun.
Mm.
Minsan dito natutulog.
Ano po higaan nila?
Ganyan, dito sila.
Ito po, karton.
Oo.
Ayun yan sila sa pen.
Ang sabihin sila.
Dinag sa pen, nasa labahan.
Nasaan po?
Naglabas sila.
Mm.
Labahan pa.
Ay, sa nila, oh.
Ah, magkakasakit po
Ay, ang mga sapin, ayan, mga labahan.
Ay, mga sabihin nila.
sila pagka ano. Ito, kumot.
Oo.
Andyan, yung mga sapin nila
Unan.
Ah, kumot at unan.
nandyan.
Okay. Lo, la. Ano yung gusto niyong dalhin ko pagbalik ko dito?
Siguro, tulugan ng mga apo ko kasi dyan sila, semento.
Tulugan. Hmm.
Ang sapin nila, ayun, labahan.
Hmm. Ah, sige po. Tulugan ano pala?
Panggamot po sa sakit ng nanay.
Eh, love talaga yung oh, Lola.
<laughs> Yan, tulugan. Yung mga sapin para ano.
Ano kuya? Sakit ni Lolo. Okay. O, sige. Kaya Lo, ano pong gusto niyo dalhin ko pagbalik?
Oo. Yan ang hiningi ko sa inyo lang.
Yun.
Ay, yung ano, <laughs> naku, hindi mo na kaya yun.
Ay, Diyos.
Yung magagagawa nun.
Ah, sige. Ang gusto ni Lolo yung uh,
May sidecar na.
Yung kolong-kolong.
may kulong-kulong may
Puro bike na lang ang gawin mo, taga-padjak.
uh, yung ay, ano, ano yun la?
Mahirap doon.
Di padjak.
Di pa, ay nako, yun po ba?
Ano?
Lalong mahirap dyan doon.
Ah, mahirap sa bukid, eh doon sa ano.
Um,
Ay, mataas yun eh.
Ay, huwag ka maakit doon.
mm,
Bawal na sa'yo mag-akyat doon sa kabundukan na yun.
Hindi, yung bike ni ma, mahirap magpedal doon.
Ah, yung pagpidal, mahirap.
Ako na yun eh.
okay, sige.
Di ka na lang kaya magawa ka din ng kaunting sari-sari store, bantayan mo na.
Mm.
Para hindi ka na nag-aakyat sa bundok.
Mm.
Bahala ka, ikaw, ano, ikaw ang desisyon.
Uh, sige, ano po, ah, uh, ganito po. Hindi ko po kasi alam kung ano may tutulong ko kay Lolo.
Oo, hindi, kaya, kaya hindi ko alam kung anong gusto niya.
Uh, kasi para sa akin yung gusto ni Lolo, yung kolong-kolong na may motor.
Oo.
Matagal niya na kasi sinasabi sa akin, mag-ipon daw ng, ipon daw siya ng gano'n, ibibili.
Yun. Yun.
Gano'n. Ay, problema nga, kita niya, kapos pa rin. Gaya, gaya ngayon, mga apo ko andito, minsan, hindi naman construction tatay, tuwing Sabado lang po sahod.
Mm. Mm.
Siyempre, pang araw-araw namin ano.
Uh, okay, sige, ano na lang. Paano, Lo? Bali, ano na tayo magkikita, Lo? Next week na lang, no?
Oo.
Ay, pero yung ano muna, bayaran ko muna yung... Binili ko kasi lahat ng ano niya.
Oo.
Ah, pinakyaw mo yung
Oo. Pero, kasi may ginagawa ko kaming ano doon.
Na bahay. Yung mga bahay o doon.
Ano, pahingahan.
Wala.
Ay, hindi ka pa pala nakiuwi sa sa ano.
Tabi.
Hindi pa.
Kinukuha niya ng ice cream.
Ano yan?
Hindi po, paano kung... Ah, sige, next week na nga lang po.
Oo.
Tingnan ko na lang kung ano po yung ano ko.
O ma, ano mo?
Na, sige lo, ganun na lang.
Sige.
La, ano po, ano na lang.
Oh, salamat. Maraming
Sige.
Lo.
salamat.
Pero para matitibag na yung bahay ni Lolo, no?
Matagal na ito, nineteen, ano pa to?
forty, forty,
nineteen,
eighty-six.
forty, forty years na, ah, nineteen?
nineteen eighty, nineteen eighty-six pa namin to na itayo.
nineteen eighty-six.
Mm-hmm. Kasi eighty-four kami, binag...
Yan. Mga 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 yan.
Grabe hirap dito noon. No? Kung tutusin kung sa nung araw na binalik kami dito.
Mm.
Mas